Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, matagumpay nga na nabawi nito ni uh, Lucy ang kanyang asawa na si Darius mula lang dito sa pinagtataguan nga ni Farah. At uh, ngayon ay hindi rin naman papayag si Farah na kusa ito makuha ni Lucy, kung kaya't habol-habol nga sila nito. At nang walang nagawa si Farah at nadala nga itong si Lucy ni uh, itong si Darius sa ospital, ay uh, gumawa ng isang orasyon itong si Farah kung saan ay kakaiba talaga. At talagang highest level na ang kanyang ginawa dahil ngayon ay uh, papasukin na nga niya ang isipan nga nito ni Darius at pasusunurin sa kanyang mga kagustuhan. So habang magkausap nga si Darius at Lucy, hindi alam ni Lucy na naroon si Farah sa paligid ang kaluluwa nga nito at inutusan niya si Darius kung ano ang mga sasabihin niya dito kay Lucy. So sinabi nga na pabayaan na itong si Farah, na hayaan na lamang at uh, okay na nga daw iyon. So nagtataka naman si Lucy kung bakit ganito ang mga sinasabi ng kanyang asawa. Ngunit paano nga ba niya malalaman ang katotohanan? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.